Ang dahon ng kamote ay isang napakagandang source na maraming bitamina at mayaman ito sa iron, gamot sa may mga anemia at mabisang gamot sa diabetes, na isang dahilan ng pagkakasakit sa bato, pagkabulag at heart failure. Ang malunggay ay kilala bilang wonder gulay dahil sa taglay nitong mabisang nakakagaling sa iba't ibang karamdaman. Mayaman din po ito sa phosphorus at iba pa. Ang pansit-pansitan po ay isang napakahusay na gamot para sa mga taong may uric acid. Ginagawa nila itong tsaa at salad. Ang dahon naman po ng sambong ay mahusay po sa may mga sakit na UTI or may infection sa ihi. Ito po ay nilalaga para maiwasan po ang sakit sa bato. Ang mga pinagsama-samang mga halaman na ito tulad ng talbos ng kamote, dahon ng malunggay, pansit-pansitan at sambong ay isang napakalaking tulong po talaga para sa mga taong may karamdaman tulad ng mataas na sugar, mataas na uric, mataas na kolesterol at may problema sa kidney, bato sa bato, at problema sa atay. Ang gawin ay kumuha lamang po kayo ng katamtamang dami ng talbos ng kamote, malunggay, pansit-pansitan at 5 dahon ng sambong. Pakuluan nyo lamang po ito sa 3 basong tubig at inumin once a day sa umaga kapag wala pa pong kain. Iyan po ay ilang minutong dagdag kaalaman para po sa ating magandang kalusugan. Muli, ako po si King San Juan. Good health po sa inyo lahat. God bless po.